Aries. Ang kaibigan zodiac sign, Libra. Masuswerteng kulay, color red at color white at masuswerteng numero, number 3, number 17, number 29. Ang kulay na red ay magdadala ng sigasig at lakas sa iyong araw. Gamitin ito sa iyong pananamit o dalhin ito sa iyong gamit upang mas lalo kang maging determinado sa iyong mga gawain. Samantala, ang kulay white ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip at mas malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color green at color gold. Masuswerteng numero, number 8, number 14, number 33. Ang berdeng kulay ay maghahatid ng kasariwaan at positibong enerhiya sa iyong araw. Mainam itong gamitin sa iyong workspace o isuot upang mas maging produktibo. Ang gintong kulay naman ay magbibigay ng liwanag at swerte sa usaping pinansyal, kaya't maaaring gumamit ng accessories na may ganitong kulay. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng kulay, color yellow at color blue. Masuswerteng numero, number 5, number 19, number 27. Ang dilaw na kulay ay magdadala ng kalinawan ng isipan at masayang enerhiya sa iyong araw. Magandang gamitin ito sa pagsisimula ng bagong proyekto. Ang asul naman ay magbibigay ng kapanatagan ng loob, kaya't gamitin ito kung may mahahalagang desisyon kang gagawin ngayong araw. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, color silver at color pink. Masuswerteng numero, number 2, number 11, number 25. Ang pilak na kulay ay magbibigay ng proteksyon sa negatibong enerhiya sa paligid. Subukang isuot ito bilang alahas. Samantala, ang rosas na kulay ay magdadala ng pagmamahal at mas malambot na pakikitungo sa iba, na maaaring magbunga ng magagandang koneksyon sa iyong araw. Leo, ang kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number 7, number 15, number 30. Ang kahel na kulay ay maghahatid ng sigla at inspirasyon sa iyong mga ginagawa ngayong araw. Ang itim naman ay magbibigay ng proteksyon at kumpiyansa upang harapin ang anumang hamon na darating.
Virgo, ang kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, color brown at color white. Masuswerteng numero, number 4, number 21, number 36. Ang kayumangging kulay ay magbibigay ng grounding energy na makakatulong upang manatili kang kalmado sa gitna ng abalang araw. Ang puting kulay naman ay maghahatid ng positibong enerhiya upang mas madaling makahanap ng solusyon sa iyong mga problema. Libra, ang kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, color blue at color gold. Masuswerteng numero, number 9, number 13, number 28. Ang asul na kulay ay magbibigay ng balanse at mas malinaw na komunikasyon sa iyong araw. Magandang isuot ito kung may mahahalagang usapan. Ang gintong kulay naman ay magdadala ng swerte sa mga transaksyong pinansyal ngayong araw. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng kulay, color black at color red. Masuswerteng numero, number 6, number 18, number 31. Ang itim na kulay ay magbibigay sa iyo ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Ang pulang kulay naman ay magpapalakas ng iyong loob upang harapin ang anumang pagsubok na darating ngayong araw. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, color violet at color green. Masuswerteng numero, number 10, number 16, number 22. Ang kulay lila ay maghahatid ng inspirasyon at pagkamalikhain sa iyong mga gawain. Ang berde naman ay magdadala ng swerte sa usaping pampinansyal at kalusugan. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, color gray at color blue. Masuswerteng numero, number 23, number 20, number 35. Ang kulay abuhin ay magbibigay ng proteksyon sa iyong emosyonal na kalagayan ngayong araw. Ang kulay asul naman ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon. Aquarius, ang kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color white at color orange. Masuswerteng numero, number 12, number 23, number 32. Ang puting kulay ay maghahatid ng kapayapaan sa iyong isipan upang maiwasan ang stress. Ang kahel na kulay naman ay magbibigay ng sigla at kasiglahan upang mas maging produktibo sa iyong araw.
Pisces. Ang kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, color pink at color silver. Masuswerteng numero, number 7, number 14, number 26. Ang rosas na kulay ay magdadala ng positibong enerhiya at pagmamahal sa iyong paligid. Ang kulay pilak naman ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, kaya't mainam na isuot ito bilang accessories.